Yay you! Strong Guard Eskinita Workout. Ayan mga idol. Siyempre, uh, ginagawa ko to para sa aking sarili. Uh, kailangan ko maging malakas, mm, malusog ang pangangatawan. Napakaganda pag yan yung uh, mindset mo. Kahit na ganyan yung ating mga gamit, simento lang, diskarte lang. Diskarte lang ang kailangan. Yan. Ako naman, siyempre madiskarte rin. At ang ginagawa ko na ganyan, ay masaya ako. Yan. Kahit ganyan lang yan, malaking tulong yan sa aking sarili. Yan. Lahat ng aking ginagawa ay hindi ko sinasabi na gayahin. Nasa sa inyo yan kung gusto nyong gayahin. Kasi naman, ginagawa ko naman siya. Kaya hanggang sa ngayon ay ito, malusog pa rin ako.